Ginayugyug pa ni Kuya Dan! Ay! Wow! Ang daming damit ni Ina, tsaka short ni Nanay.
Sa kanya to ay. Marami ka naman ng kanya eh. Hello guys! Ayan, welcome po ulit sa ating YouTube channel. Ayan, for today's video guys, uh, pasyal tayo kay Indang. Ayan. So bali, dadalan ulit natin siya ng, pag, ng mga pagkain, damit, gano'n. Ayan po ay galing sa ating mabuting sponsor na si Ma'am, Ma'am Jean Disono. Ayan, thank you so much po, Ma'am Jean.
Maraming salamat po.
Ayan, tara guys, samahan niyo po ulit kami.
At ayan na ang ulan.
Ano tita? Mauna ka na daw sa akin, Bre.
Dito tayo sa tulay magdaan. Sa kanilang shortcut. Eh, kakatakot.
<laughs> Reklamo agad yung isa. Sabay-sabay tayo para mas maganda.
No! Nagagal ala, kagalaw. Mauna ako sa inyo nga.
Sige, oh. Palitan mo, okay, takbo-takbo niya pa.
Alam, si Kuya Dan, oh.
Hmm, paunahin mo na nga sila.
Mauna. Mauna muna kaya. Baka ano, hindi nyo kayanin, lima lang tong ano nyo. Capacity. Nakatagilid na, oh. Eh, kalalim pa naman. Ano, ginayugyug pa ni Kuya Dan! Ay! Ano na? Sa taas. Nakaside.
Okay.
Nakaside na rin.
Parating pa lang, tubig.
Nagkadalong pa lang.
Ha?
Nagkadalong pa lang.
Ay, oo, oo, nagalabo na.
Kulay itim doon, yung galing doon. Dito kulay gatas. Sa loob.
Pag nadulas ka dyan, buti nilagyan nila ng ano, chicken wire.
Ay, ba?
Palalim pa lang oh, mo oh. Iba yung tubig niya eh. Magkaibang kulay.
Ay, mo dyan do. Ano ba dyan ko dito? Tara, bigyan nyo. Kamang walang Naamoy itong pakawawa. Pakawatan, naamoy ko yung parang gagamba. Ay, higa ako na naman.
Kahilo nga yung ano, hanging bridge.
Ito, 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 ito,
Ito, ano, sa may gata. Balik si Papa Dan. Oh, kalaban.
Ayan na ang ulan! Ano? <laughs> Maulan pa yan. Paano ginayugyug ka?
Iba yung ano nila, oh.
Ha?
Maganda.
Kaya nga, ganda ng pagkagawa.
Bagong kabit yan, oh, yung mga bagong kawayan. Bagong babae.
Yung pagmisa, Ilocano sa ito, wala wala na ito, no?
Lapit
Sabi ko.
Kaso, uy, bangin, bangin. Wow, ang ganda ng bundok. Umuusok. Ganda ng falls, guys. Wow. Di nila alam, guys, na pupunta kami ngayon.
Ay, baka lang pala yun, ano lang.
Ah, nakasarado, oh.
Kabila pala yun. Hindi, hindi ko nakikita.
Hindi.
Ito na naman.
Opo.
Ay, sindang.
Oo.
Opo.
May aso oh.
Yan, uwi. Ang aso, magkaroon mo lang. Eh, si, ano.
Opo.
Tao.
Chinilas mo, Indang, saan? Aroy. O ano, na-surprise kayo.
Bakit nakapaulan? Magaling na ba yan? Ha?
So, ayun mga kadragon, nandito na ulit tayo sa bahay nila Indang.
Sige, punasan yan. Dali.
Saan yung asawa mo ay?
Doon.
Sa kaingin?
Ayun.
Hindi.
Kamuti nga talaga.
Kasi lang.
Ano yan?
Bus na yung bigas niya?
Tara!
Mantay ko, mantay.
Patingin nga, ate, patingin nga sugat.
Tingnan. Tingin. Dali.
Sino naglagay na yung kon na yan? Ha? Ikaw? Patingin nga.
Apo!
Ay, nag-igib si nanay.
Oh, nagigib.
Nanay, may pasalubong kami sa'yo.
Hmm.
Uh.
May pasalubong si nanay.
Ay,
Damit.
Oh, yan pala ko ang dami.
ba.
Yehey!
Hmm.
Ay, ba.
Yehey!
Ay, hindi ako.
Yay!
Te.
Hmm.
Pwede nga, stand up ko.
Ay, pasan din tubig.
Ha? Oh, nantong ka na ina.
Hmm.
Sige, punasan mo yan. Di masakit mahapdi yan. Basa lang yan, tubig yan.
Papuya mata ka mo tiyata no, malagasaw.
Sabi, huwag kayo maglagay ng ano dyan eh, ng mga damit nyo na marurumi. Para hindi kayo mag, ano, sikip.
Ah! Oh, kalat-kalat yung mga konyo, oh. Damit da- na nagamit na ata yan.
Batya oh, mga sako niya sa gitna.
Sige.
Oh!
Yung si, si inay natuwa.
Ah!
Ay, iya. Ito, ito.
Mm, dali na, tignan natin sukat mo, dali. Oh, kunin mo ito, dali na, dali.
Aba, ba, aba.
Tignan ko lang, dali.
Oh.
Dali, tignan ko muna yung sukat mo, dali.
Ay, ay, ka.
Una, mas natuwa pa yung lula, yes. Ure, ang tid-tid-tid gayam dati, gayam tid-tid-tid na. <laughs>
Nabasa.
Nabasa sa ulan.
Nge, pang babae. <laughs> Kaya Ate Indang.
Ah, Dang. Tignan natin yung ano mo, sugat mo.
Katayan ra, gano'n. Gano'n.
Mm. Dali, tignan, tignan ko ang sugat mo, dali.
Ay.
Tignan ko lang, dali na. Para makita.
Pero ina.
Mm, yes, aroy.
Mama, aba, aba.
Yes. Oh, oh, may kape daw siya, may sukal.
Si Lola na Indang, oh, tuwang-tuwa sa aming mga dala.
Mm. Ah!
Kape, kape.
Aba, aba, aba.
Mm. Pag-asa.
Wala, dilim lang guys.
Mm, pag-asa sa lamig.
Na, ginatago niya na, oh. Laka.
Sa kanya daw yan. Kanya sa kanya daw.
Ka.
Ayan, bagoong.
Isama-sama mo dyan, oh.
Atata!
Mm.
Yes, tuwang-tuwa si nanay.
Yeah. Pero
Ka.
<laughs> Ginaluko mo si nanay, ha?
Huwag mo dyan lahat. Ito.
Ang muna.
Oh, ito yung
Wow! O, diba? Ang dami niyong pagkain.
Oh, itlog.
oh, ito yung konyo, itlog.
Ah, may itlog din kayo.
Oh, isang tray yan ah. Baka iba to ni Tanggol to. Wala nang natira.
May dagdag yung bigas nyo na ano, sampung kilo. Yung nakaraan guys, isang kaban yung dinala namin dito.
Hmm, hmm. Uy! Eh, pasok!
Tago niya na ni nanay. Oh, la.
Yep.
Paborito niya yata yung kape ah.
Sarap ang, sarap ang kamote. Ito ang kinain nyo kanina?
Oh, ito Ina, sa'yo lahat to.
Ina.
Ina, oh, sa'yo to.
Sa'yo lahat yan.
Oo, sa'yo lahat.
Ayaw mo tuloy.
Bago yan.
Wow! Ang daming damit ni Ina, tsaka short ni nanay.
Sa kanya to ah. Marami ka naman ng kwan eh.
Damit.
Oo, marami pang damit si Ina yung dinala natin nakaraan.
Favorite niya to. Sa'yo lahat yan.
Eh. <laughs>
Oh, sa'yo yan ah. Magbihis ka na mamaya ha.
Maligo.
Oo, ligo. Tapos bihis ha. Di ba marami akong binigay na panty sa'yo? Saan na yung mga yon?
Dala ka ng ano dyan ang bigas.
Wala nang natira?
Meron.
Bigyan mo nga rin si nanay ng panty.
Saan ang bigay mo?
Ha?
Isa.
Binigyan mo isa? Wala. Mula Lunes hanggang Biyernes yan?
O isang buwan bago ka.
Sige.
Oh, ito kay Kwan na naman, oh.
Bitawan mo na yung payong. Yung payo daw.
Mga damit na naman nila, oh.
Kay Indang.
Isa doon, isa.
Ito kay Kwan to.
Ay, ay, wala
Kay Indang to. Ito kay Tanggol.
Yan, si nanay po kasi ay ano, hindi po siya makapagsalita.
akong dala eh. Hindi ko alam eh. Sa sunod, magdala ako.
Kay Tanggol yan, Ina. Labahan mo pagtapos ko.
Oh, dang sa ito, dang. Dang, hindi yan sa'yo. Ito sa'yo, oh.
Saan? Sinong may handa?
Hmm.
Birthday?
Dami ka na ng damit.
Handa ka?
Masaya ka, Nay? Masaya ka?
Anong baboy yun?
Happy ka, happy?
Ah, dito. Malaki?
Ano, Indang? Tanggalin na natin yan? Patingin ako ng, tanggalin mo natin kung gusto niya ng, akin na yung kanya, yung mo.
Saan? Oh, tanggalan yan.
Sige, tanggalin mo na natin, patingin nga, para hindi siya ako.
Huwag mo sabihin Oo ah.
Kunin ko to, patingin ng sugat mo.
Oh, mantay ko na mantay.
Ikaw na nga, ate, magtanggal.
Ngayon ko na, ngayon ko na lang. Piya apa? Piran, piran, indang.
Hindi mo matanggal yung ano mo dyan, magagawin mo patanggal.
Piran. Dia masakitan.
Tignan sana eh. Para Bawal pa man.
Patingin, te.
Hindi ah.
Kasi naglulupot dito daing, oh.
Ayun, naglilipot.
Ay, ang daing pala.
Yeah, daing, oh.
Sini ko.
Ina, tanggalin mo na, Ina.
Oh, ayan, meron pa kayong tuyo, daing, dilis.
Tay.
Ah.
Kita makahangat yan.
Ina.
Araw lang ka.
Paborito, gayam.
Daing. Lagay mo na dito, tago mo dito.
Yan, tago niya na naman guys, yung kanyang daing. Ayan, dito niya tinatago yung mga gusto niya, oh.
Akin na nga yung kanya kay.
Diyan niya tinago yung asukal, kape, daing. Meron pala siyang taguan.
Ha? Ano to? Dami to. Baka hindi mo kasi mabuksan eh.
Busog na si Ama.
Mmm, dami.
Wow.
Tinapay.
Da.
Mm.
Da.
Dami. Tago lang ha. Ubusin nyo muna yan o bago to ha.
Aba.
Basa. Patuyuin mo ah. Patuyuin. Hmm, nabasa. Hmm, basa.
Aba.
Basa. Hmm. Hmm.
Mm. Ito ina, ikon mo nga itong kwan, itlog.
Ipas, isampay mo nga muna ito.
Baka mabasag ni Tanggol.
Basa pa.
Baka ibato-bato niya. Ito, pwede nyo ilaga, prito, may mantika kayo dyan, ha? Maraming mantika. Tago mo doon, baka mga kunit.
Nako, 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 nako. Hindi ganyan ang hawak.
Hawak mabuti.
Suka.
Dang.
Suka, toyo, mantika. O, eh, pwede nyo na pong itago yung inyong ano, grocery.
Meron?
Siyan.
Yan yung ibang damit tinago na nila sa ano,
Magkano na lang?
karton.
quinse?
So, ayan mga ka-dragon, magaling na rin yung sugat ni Indang.
Ah.
May maliit na lang siya na ano, dito sa gilid.
Tapon mo sa basurahan.
Pinapatuyo na lang. Kailangan matuyo.
Apir tayo ulit. Apir eh. Yeah.
Nawala na rin yung tahi.
<laughs> Galaga pa ka.
Natu- natunaw na yung tahi.
Siya ba? <laughs>
Oh, 'di ba? Ang ganda na ni Indang.
Pagtapos si...
Wala nang takip yung kanyang pisngi. Magaling na. Yung nagbigay sa inyo nung nakaraan, ito, ibang tao naman to. Taga Pinamalayan siya, Oriental. Si Ma'am Jane Dinoso.
Din.
Salamat po, Ma'am Jane. Binigay kay Indang.
Sa inyo, 'di ba?
Ay, sa, para sa amin.
Opo. Sa binigay ng mga grocery at damit. Yan, marami na naman silang pagkain.
Sa malakas na balugbugan, maraming salamat.
O, balugbugan. Palakpakan.
Mana mana.
Ah, balugbugan, ina! Balugbugan!
Hmm.
Siyang balugbuga.
Isang malakas na balukbugan.
Isang malakas na balugbugan.
Huwag kang makulit ha. Maglabas ng labas ha. Lalo ngayon, oh.
Hmm.
Pagaling na, no?
Oh, pagaling na yung sugat niya.
O ano, de pauwi na naman kami at baka kasi eh, abutan na naman kami ng ano ulan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Artan. Ha? Artan?
Bye, Indang!
Hmm.
O yung bili namin kuya, kahit hindi nyo nalagyan ng ng takip yung ano niya, basta linis-linisan nyo lang.
Hmm. Hmm. Hmm.
Na, yung sugat niya.
Pero kuya, wag lagyan na ng dumi.
Punasan.
Mm, punasan muna bago linisan.
Hmm. Hmm.
Lagyan ng betadine.
Baka, baka ginawak-hawakan niya ng ganyan ah.
Kunti na lang naman yung sugat niya eh.
Ha?
Baka ginahila-hila niya, wag.
Para matuyo na siya.
Oo, kahit wag nang kanin.
Nawala na rin yung pinakatahi niya na lusaw na.
Hmm.
Parang kan naman siya, yung kilo, nagkikiloid na siya.
Kahit na hindi nalutuin.
Kasaya ni Ina.
Eh? Sa inyo pa? Hmm.
Hindi na kailangan iluto yung mga dilata na yan.
Hmm.
Puro ready to eat na yan.
Hmm.
Yung daing lang.
Yung daing is siyempre prito. Yung tuyo. Itlog.
Hmm.
Prito. May mantika naman kayo. Kompleto na kayo dyan.
Hmm.
Tara na!
Tuyo, suka.
Ay, tanungin mo nga dan yung dito, oh, yung kamote doon.
Ubos!
Tata.
Oh, leno.
Huwag lang sa'yo, tata.
Ubos one!
Naubos ni ano, Papa Dan ni Indang.
Tara eh.
May tinda ba kuya?
Na tayo, Dang.
Meron.
Balinghoy, meron?
Uwi na kami.
Ay,
Bye-bye!
Oh, bye-bye, Dang.
Indang!
Bye.
Bye-bye! <laughs>
Balik ulit kami.
Bye.
Bye-bye, Dang. Bye-bye. Bye-bye na. Ganun kaway. Bye-bye.
Laging ano, maglinis ina dyan para ano.
Yun.
Bye-bye na, Dang! Bye-bye!
Ayan guys, magbili tayo ng kamuting kahoy. Tag sampung piso lang daw ang isang kilo.
Antay, pero ako ng bente. Bigay ko na lang sa
Ang dami saging oh.
Hmm.
Dito nila binabagsak yung ano, mga galing sa kaingin.
Hmm. Hmm, saging. Mga itok-itok.
May pa nga itong...
Ayan na ang ulan. Inabutan tayo. Ayan mga kadragon, may mga tinda silang chicherya dito.
Mare. Oh, mare.
Pwede na yun ah, yung kamote.
Nakita namin tong ano, Pinoy. Kaliit-liit na. Oh, ilang piraso na lang ang laman niya. Tapos kaliliit na yung ano niya. Oh, lumpia.
Na, narba.
Muntik kan tiligaya.
Bigay mo na yung paing manti kay Dan.
Ito na yung payong mo.
Okay, tara na. At baka ano, hindi tayo makalabas ng ilog. Biglang maglakas yung tubig.
Sakto pala yun sa ano.
Hmm.
Ah, sige kuya.
Hmm.
Yung bili namin sa'yo kuya ha.
Hmm. Hmm.
Aba, sarap ulam kuya. Isda ah.
Ay, nagaluto rin dito, oh.
Bagyong Hiner, pumasok na sa
Occidental Mindoro.
Pilipinas.
Ay nga pala, hindi ako. Sarap toto eh.
Kasi nabayan ng hangin. Antay, gatawid tayo sa hangin bridge. Biglang naghangin ng malakas. Pa?
Matawag niya na lahat yung matawag.
Ah, ito yun. Si bagbaga ako.
Hindi ina oh.
Nagsama ka pa kasi. Ginaiwan ka na kasi eh.
Kaya pala, sabi ko walang gaingay sa likod ko.
Ay, balinghoy.
Yun, balinghoy.
Ay.
Baka magtinda rin sila doon.
Tinda mo yan, ama?
Ano yung tinda, kuya? Ay, isa lang oh.
Kamote, ginatinda?
Kano to kuya ay?
Magkano yan?
Pakita mo rin ba yung kamote niya eh?
Ito.
Magkano to, kuya?
Bibilin na lang daw guys.
Bilhin namin.
At pangbigas daw nila.
Ayan lang yung nahukay nyo, kuya.
Ito lang yung nakuha, ma?
Hmm.
Ito lang yung pan, ma, nahukay?
Wala na dyan sa bag mo?
Yeah. Tubo.
Wala.
Walang nagtubo?
Buruan na tubo magtanim.
Ay, may tanim.
Ano lang? Mag-asawa kaya? Ha? Mag-asawa kaya?
Sige, lagbuhon mo ka ng ano dyan.
Mag-asawa kayo?
Ano ba yan?
Hmm.
Kayo yan. Sana all, sa hirap at ginawa, umulan man umaraw, magkasama tayo.
Pa. Mga kadragon, may nasalubong tayong ano, mag-asawa dito na may dalang ano, kamoting kahoy. Binibenta nila sa amin, pangbili daw nila ng bigas.
Daw.
At wala na silang makain.
Kanta pa?
No?
Sila, Kumakain na raw nila ang ulam.
Yun na yan.
O to kuya, oh, isang daan.
Hmm. Yeah.
Hmm, thank you.
Yan, itago para hindi mabasa.
Pambiling pagkain na, kuya.
Oo, bigay kay ano. Ibili ng bigas, wag sigarilyo. Baka mamaya, larina ang bilhin nyo. Ay, wala yon, hindi makabusog.
Hindi kasi garliya mo na yan.
Bili, biling pagkain.
Biga, bigas ang bilhin, o kaya pagkain.
Nga nga eh.
Okay, no? Oo, sige, tuloy na kami.
Sige pa.
Hmm. <laughs> Kanina lang kayo.
Oo.
Hmm.
Sige po.
Ilan?
Oo.
Taga saan kayo? Taga dito rin pa?
Bagyo.
Ha?
Tagalbunan kayo?
Saan ang bahay nyo?
Ba't silik?
Ah, Batusingi.
Magano kayo dyan?
Kasi
Magpasyal sa anak. Ay, may anak kayo dyan.
Hmm.
Paano niya, nalaglag na!
Hmm. Hmm.
Ayun o, payong ng saging.
Yung payong niya, nalag nalaglag na.
Yung saging.
Payong na ano, saging.
Payong na saging. Sige po.
Tara.
Ingat po kayo.
Sige po, una na kami.
Oh, kalalim na raw ang Tiligaya. Abot na raw yung tulay.
Pero na, hindi man ganyan.
Ay no! Madyak makaawid ha!
Malalim na guys! Paano na ako?
Na, ayaw ko na.
Wah, dide!
Oh, oh my God.
Kalakas ng ano.
Dalawa pala yun, no?
Surut-surut kanto.
Sa loob.
Pagdating naman doon sa Amalay, dalawa ulit, yung galing sa Luzon.
Masamantay. Ayan na yung tubig.
Yung papunta, hindi magtaulay.
Ubulin na antay. Naku, wala na yung kawayan. Wala na yung tulay. Hindi. Baba pa, baba. Ang malalim dun sa kabila.
Ano, naglalim na ito. Dalawa na sila naglalim doon sa gitna.
Ay, naglakas na oh.
Ano ba? Nabuli ka na eh, katao.
May nakita silang, may nakita siyang pinggan ko.
Talagang.
Talagang mga
Maganda yung taguan na eh kung may ibang shortcut.
pabibilis maglakad tong dalawa.
Taguan. Yan, tuloy-tuloy, walang lingon.
Huwag lang alimatok. Ibang usapan ng alimatok.
Ang ganyan walang lingon-lingon. <laughs> Salamat eh.
Walang yugyugan. Hmm.
Baba kayo!
Hindi.
Hindi
Hindi na tayo magsunod.
Sabi niya.
Hindi na pabagtit ni Kuya Dan eh. <laughs>
Tignan mo nga itsura niya. Ano sa rin kaya? Wow. Ay, bilis ko lang din eh. Hindi, yabib na yabib na naman.
Katakot. Hey!
Muntik na giba, guys. Yes. Yes.
Successful. Mission accomplished. So ayun mga ka-dragon, kita-kits po ulit tayo sa ating susunod na episode. Ingat po kayo palagi. Mag-ingat po kayo sa paparating na bagyo.